Maligayang maligayang Pasko sa ating lahat, mga kababayan. Alam ninyo, itong pagkakataon natin na magbatian sa isa't isa. Ang pag-usapan pala natin, ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan? Kanya-kanya pong ano yan, kanya-kanyang kumbaga sa ano, kasanayan. Mayroon magkita-kita ang magpamilya, halimbawa nasa abroad, may uuwi at kailangan ipagdiwang ang Kapaskuhan. Pero marami din pong hindi man talaga magkasama, pero mas maganda na po ngayon kay kahit sa saan man dako ng mundo, dahil po sa social media, talaga pong malaki po ang kaibahan kaysa noong araw. Ngayon na madali na eh, mag-chat-chat lang kayo, mag-live video, video call, magbatian sa isa't isa. Pero ang kahulugan po talaga, mga kaibigan, ng Pasko ay pagbibigayan, magandang kalooban. Ibig sabihin, hindi lang sa material na bagay, lahat dapat marunong tayong magpakumbaba, magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Iyon po ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ibig sabihin, unang-una, ano pala, pasalamatan ko muna ang lahat ng taga-suporta na sa aking channel. Ito po ang akin, ha. Ang panalangin ko sa Paskong ito hanggang sa mga Pasko pang darating, pagpalain tayong lahat. Ganun po dapat ang pagdiriwang ng Pasko. Hindi lang po December 25, dapat po pasanayin ba natin ba? Ugaliin natin na sana araw-araw ay Pasko. Kasi yun po ang isang halimbawa ng kabutihan ng sangkatauhan. Kaya lang po, <clears throat> talaga pong mahirap pong tuparin yan kasi alam ninyo, ang tao kasi, lagi tayong nadadala sa ating damdamin. Halimbawa, may nakaaway tayo, kapwa-tao. Iba-iba ang ano doon. Kung minsan tataniman ka ng kawayan sa sobrang galit. Yan po yung silakbo ng damdamin. Kaya po sana mabago po natin yan para po wala na bang awayan.
O kagaya nga dyan sa Lupang Banal, lagi kong binabanggit, dyan nag-umpisa ang Panginoong Kristo, pero hanggang ngayon walang kapayapaan. Kasi dahil po sa silakbo ng damdamin ng tao, nagtanim ng galit. Kaya po, sana dalangin sana natin na kung kailan kaya mabago yung mga damdamin na ganyan. Ako, siyempre marunong din naman ako magalit, pero ibig sabihin, pagka ano lang ako, pagka aatakihin ako. O, siyempre pag atakihin ka, <laughs> ididepensa mo yung sarili mo, di ba? Pero dapat hindi po tayo magtanim ng galit. Kasi po doon po nag-umpisa ang higwaan na para bang wala nang kapatawaran. Hindi mo na mapatawad ang iyong kapwa. Kumbaga sa ano, hindi po natin nasunod ang gusto ng Panginoong Hesus. Siya, sige, ano naman ang kasunod nito? Papunta naman tayo sa bagong taon. Ayun na ang aking mga video, sariling personal vlog, parang ang ginagawa kong gabay sa aking mga kwento ang aking sarili. Sana po hindi kayo magsawa, nakakaboring, pero kung mapanood niyo yung aking mga video, laging kapulutan ng aral. Kagaya nito, usap-usap lang tayo ng ganyan. Eh, pag nalaman mo na, uy, ganun pala si Jeremias. Akala ko masungit pero ang tunay, hindi naman talaga ako masungit. Ibig sabihin, madisiplina lang ako sa aking mga kadugo. Kasi kung ibang tao ang <laughs> disiplinahin natin, <laughs> magagalit, masuntok pa ako. Ayun, ganun talaga ako eh. Kasi kumbaga sa ano, ayaw ko nang maulit yung mga nangyari sa amin. Kaming magkapatid. Nangyari sa aming pamilya. Na sobrang kahirapan dahil po sa mga hindi tama ng pamamalakad ng magulang. Totoo po yan. Kailangan po kasi kung ikaw nandyan sa, lalo na kung ikaw ay padre di pamilya, ikaw lalaki, ako, kailangan magabayan ko po ang aking mga anak, aking pamilya. Hindi lang, halimbawa, wala man akong taglay na galing. Kagaya ko, wala akong pinag-aralan. Pero dumiskarte ako, nagdasal, nagsikap na ang aking mga anak mabago, mapaaral. Sa awa ng Panginoon, Iniulit-ulit ko na yan, dalawa na lang ang college, at ang apat tapos na. Kaya po, hindi po ako naniniwala sa mga kasabihan na pag nandiyan ka lang sa baba, nandiyan ka lang palagi. Kailangan po, tayo po ang yung sinasabi na gulong ng buhay. May kanta ka yan, di ba? Kung andito ka lang daw sa ilalim palagi, bakit ganon ang gulong ng buhay? Dapat minsan nasa ibabaw naman. Nakuha niyo ba ako? Ang gulong ng buhay, dapat tayo magpaikot. Tayo, ang ating isip, ating sarili, kung paano natin paikutin ang gulong ng buhay. Kasi kung nandun ka sa ilalim, mag-isip ka kung paano ka mapunta sa ibabaw para umikot. Pero kung sabi mo na lang, umaamin ka na lang na lagi ka na lang sa ilalim, wala pong mangyayari. Kailangan po, tayo po magpaikot ng sarili nating gulong ng buhay. Kumbaga, pagsisikap po ang ibig sabihin doon. Oh, kasi kung nasa ilalim ka, di ba, sobrang mahirap ka. Eh kung paikutin mo yung gulong mo, dumiskarte ka ng mabubuting paraan, huwag yung masasama, ha. Di ba, paikutin mo. Lagyan mo ng spike. Kahit na madulas ang daan ay aakyat ka. Ganun po ang dapat ang ugaliin natin. Huwag agad tayo na sumuko sa kahirapan. Siya, sige, baka magagalit na naman sobrang pangaral. Ayun, di natin habaan ating video. Yun lang naman eh. Pagsisikap lang, pagdarasal. At kung ano man yung mga pinagdaanan mong kahirapan sa mula na ikaw ay bata pa, alam ko marami talaga tayong pinanganak na mahirap. Kukunti <laughs> lang yung pinanganak na mayaman eh. Maniwala kayo sa akin. Di ba? Kung tayo pinanganak na mahirap, wala na tayong magagawa doon. Huwag na natin sisihin ang ating magulang. Ako dati, nung bata pa ako, sinisisi ko yung magulang ko. Pero nung ako'y nag-mature, sabi ko, ay, wala naman pala silang kasalanan din. Kasi biktima din sila nung mga magulang din po nila. O, nakuha nyo na ako. Kaya kung ganon, ganon tayo na pinanganak tayo na ganon, na kumbaga biktima ng kahirapan, di ba? Biktima ng mga broken family. Tayo po, pag ako bata pa ako, nag-isip na ako eh kung paano ko patakbuhin ang aking gulong ng buhay. O kung paano ko i-drive ang gulong, ang aking buhay. Ganon po dapat. Bawat isa, kung isipin mong ganyan, kung ikaw man nandito sa ilalim, balang araw, tataas ka. Dapat ganun eh, gulong ng buhay nga eh. Ha? Kailangan po tayo po ang magpaikot ng gulong. Tayo po, ibig sabihin, magsikap po. Kung nandito ka man sa ilalim, magsikap para pumunta sa ibabaw. Sa mabubuting paraan. Huwag po yung, minsan naman kasi sa sobrang pangarap, <laughs> doon din bumabagsak. Di ba? Sobrang mataas ang pangarap.
Eh, kung hindi mo naman kaya, babagsak ka. Kailangan po, mangarap lang ng tama kung ano yung kakayanan mo. Pero walang nabibigo na nagsisikap, nagdasal. Kasi kung puro pangarap ka na, hindi ka naman nagsisikap, yun ang sinasabi ko, babagsak ka. Kasi kung minsan nakaisip ka na ng hindi tama. Di ba? Kung minsan napapahamak ang sarili. Sige, hindi natin habaan. Maligayang Pasko sa lahat. At pasensya na yung ano ha, hindi ko mabigyan lahat ng kamag-anak. Ang mabibigyan ko si Daniel kasi birthday niya bukas. Konti, bigyan ng konti. Saka si Elida, gusto ko madagdagan ng konti yung pinadala kong puhunan sa kanya kasi gusto ko rin lumago ang kanyang maliit na negosyo dyan sa Cebu, aking kapatid na si Elida. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Wilfredo, birthday kahapon. Wala akong naregalo. Sa bagay, ano naman yan si Bunso eh. Hindi yan gipit eh. <laughs> Binabati na lang ko kayo diyan. Wilfredo, belated happy birthday at Daniel, birthday mo bukas. Diyan sa Bukidnon, aking kapatid. Si Merlina, eh, nandyan lang naman yan eh. Kaya lang eh, dapat nagkasama na kami dito niyan. Eh, kaso niya, ayaw niya sa aking pamamaraan. Ayaw niya sa magpasakop sa akin. Ako kasi ang kuya, dapat makikinig sila para umikot din yung gulong nila. Pumunta din sa ibabaw. Kasi kung hindi ka makikinig ng payo, sa mabubuting payo, ay, yun na, doon ka lang din palagi sa ilalim, babagsak ka. Importante po mga kaibigan, hindi po ibig sabihin na pinapayuhan tayo, mali-mali na tayo. Ibig sabihin, kung payuhan ka ng kamag-anak mo, kadugo mo, lalo na kapatid mo, pakinggan mo. Kasi hindi, ayaw niya na mapahamak ka. Kaya ka pinapayuhan, may mali eh. Sige, hanggang dito na lang. Sana maligaya lagi ang ating Pasko. Kahit hindi Pasko, gusto ko Pasko lagi. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat.